Alam mo bang ilalaban kita ng patayan?
Totoo yun, ah.
Oo.
Sige. Thank you, Binoy.
Thank you lang. Wala bang kiss?
Kaya ako nagpunta dito dahil nagtataka lang ako kung bakit hindi mo dinala kaninang umaga yung mga bata sa bahay. Yun pala, kinuha sila ng kapatid mo. Eh hindi mo naman sinabi sa amin na pamangkin mo pala sila. Kala ko tunay mo silang mga anak. Kaya kung ganon, binata ka pala.
Ah, kaya ba hindi mo pinapansin yung mga pinapakita niya sa'yo at si Ray ang mas binibigyan mo ng importansya?
Siyempre naman oh, dahil alam ko naman na binata yon at akala ko hiwalay naman to sa asawa niya.
Eh, paano ngayon? Alam mo na, di may pag-asa na si Mokong.
Bakit naman magkakaroon ng pag-asa si Mokong? Eh hindi naman siya nanliligaw sa akin, oh.
Teka, teka. Ako ba pinag-uusapan nyo? Hindi mo ako ang pangalan ko. Binoy.
Ah, Binoy, lumigaw ka na. Pero bago mo gawin yan, eh, humingi ka muna ng tawad sa ginawa mong pangangaliwa kagabi.
Kinaliwanan niya ako? Totoo ba yon, Mokong?
Ah, Elaine, patawarin mo ako. Dahil sa sama ng loob ko, dahil nawala yung mga anak ko.
Yeah.
Naglasing ako. Napaaway. Dinim mo. Eh, hindi ko naman namalayan na nagaga.
Ano?
Na sila.
<clears throat> Pero kung nagawa ko man sa'yo yun, ikaw naiisip ko. Ikaw nakikita ko. Mamatay man ako.
Sige. Mamatay ka na sana!
Huh, nagselo sa kapalpakan mo. Thank you.
Sana'y matuloy na yung pagiging commercial model mo. O sige, Rhea, sandali lang. Pupunta lang ako dyan sa barangay hall at may pa-meeting. Papasyalan ko sandali. Sige ha, babalik ako agad.
Opo, sige.
Sige, oh.
Sige, bye-bye.
<clears throat> Elaine, tungkol sa ating dalawa, kumusta na ba yung panunuyo ko sa'yo?
<laughs> Ray, mabait ka at gentleman ka, pero ayoko munang ma-involve dyan. Wala pa talaga akong plano dyan.
<laughs> Ang ibig mong sabihin eh, pagpunta-punta ko rito sa inyo, at saka dun sa pagre-recommenda ko sa'yo sa radyo, at saka dun sa pagiging model mo, bale wala lahat sa ito.
<sighs> Meron naman, okay? And I'm thankful. Pero iba talaga yung tungkol sa proposal mo sa akin. Walang-wala talaga ako dun.
Huwag kang makikialam.
Wala akong pakialam kahit anong gawin mo dyan. Pwede ba? Ricky! Nina! Ang lakas ng mano mo, bay! Aray! Sakit ng likod ko. Sakit ng panga ko. Sakit ng buong katawan ko. Pero inayos ko na yun. Andon, bulagta na. Ah, bakit mo ako binira?
Ba't mo sinabing wala kang pakialam sa ginawa kanina ni Ray sa akin? Na ako wala ka pang pakialam?
Kunwari lang yun. Nakita mo naman siniba ko na yun. Tsaka hindi kita kayang padapuan, nilangaw, nilamok. Yung panghawakan ka ni Ray. Alam mo bang ilalabang kita ng patayan?
Totoo yun, ah.
Oo.
Sige, thank you, Binoy.
Thank you lang. Wala bang kiss?
Baka gusto mong masampal ulit.
Elaine, kung sampal ng pagmamahal, buong puso kong tatanggapin.
<laughs>
<laughs> I love you.